Pakikipag-ugnayan sa iyong sanggol, 6 hanggang 12 buwan. Sa espesyal na panahon na pakikipag-ugnayan sa iyong sanggol, ilagay ang iyong sanggol sa posisyon na maaari ninyong makita ang isa't isa ng harapan. At panatilihing maganda ang pagtitig sa mga mata sa pantay na posisyon. Sa ganitong paraan, pareho ninyong makikita ng mabuti ang tugon ng isa't isa. Bigyang pansin ang mga ekspresyon ng mukha ng iyong sanggol at makinig sa ginagawa niyang mga tunog para malaman ang gusto niyang sabihin. Tumugon sa kanya ng naaayon. Maaari mo ring gayahin ang ginagawa niyang mga tunog at pagkilos. Maaari kang gumamit ng masisiglang ekspresyon ng mukha at boses para makuha ang kanyang pansin kung hindi siya nagpapakita ng interes sa mga laruan. Ang pag-iiba-iba ng mga paraan ng inyong paglalaro ay nakakatulong na mapahusay ang pagdebelop ng pag-iisip ng iyong sanggol. Kausapin ang iyong sanggol habang nakikipaglaro sa kanya. Nakakatulong ito na mapahusay ang pag-unlad ng wika ng iyong sanggol at maipagpatuloy ang pakikipag-usap.
Baby, nasaan ang bloke? Wow! Tama ka! Ang galing!
Hayaang magpahinga muna ang iyong sanggol kapag nawalan na siya ng interes sa paglalaro. Walang pirmihang paraan upang makipag-ugnayan sa iyong sanggol. Maaari mong gamitin ang anumang bagay sa iyong paligid upang makipaglaro sa iyong sanggol kahit saan, anumang oras. Ang pakikipag-ugnayan sa iyong sanggol ay hindi lamang nagbibigay daan sa iyo upang mas maunawaan ang mga emosyon niya. Nakakatulong din ito sa iba't ibang aspeto ng pag-unlad ng iyong sanggol. Para sa karagdagang kaalaman, maaaring bisitahin ang aming website sa www.fhs.gov.hk. Ang video na ito ay ginawa ng Family Health Service ng Department of Health.